Kaya mga kabakyard, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Kararating lang natin galing sa trabaho, ano? Ayan, at magang-maga ng ating mga eyebag. Lalakihan na. Gawa nang hindi na tayo nakakatulog ng maayos. So ayan, mga solid kabakyard natin dyan, mga subscribers natin, mga viewers, silent viewers, mga kababayan natin OFW, isang mapagpalang araw ulit po sa inyong lahat at shout out po sa inyo, lalo na po sa mga kapwa ko Bicolano dyan, mga taga Sorsogon City. Diyos maray na hapon sa indo. So ayan mga kabakyard, may dumating sa atin na kwan, kumbaga sa parcel, i-unbox natin to. So unboxing bang tawag dito? Matatawag ba itong unboxing? Nung ano kasi, ngayon kasi mga kabakyard ay February 21, ano, 2024. Nung February 19, nag-email sa akin ang YouTube team. At nabuksan ko nga ay February 20 na, kinaumagahan na. Kaya ay sabi nga, dumating na nga daw yung aking PIN, ano, o yung personal identification number, which is ito nga po mga kabakyard. Ayan. Galing pong Malaysia, ano, sa AdSense. So actually kinukulit na ako nito ni YouTube mga kabakyard, dahil yung unang application namin ito, eh hindi ko napansin na nag-fail pala. So kanyang email sa akin ni YouTube, nag-reply tayo. So after 2 weeks lang yata, pagkatapos natin ng re-apply, dumating na ito. Actually dumating ito dito sa Sorsogon sa amin, February 14, ayan oh. February 14, 2024. So titingnan natin ang laman mga kabakyard, ano, kung anong laman ito. Actually hindi tayo marunong mag-English mga kabakyard. Medyo hindi tayo gaano nakakaintindi ng English, pero sa pagkakaunawa ko, Ay ano ito, kumbaga parang sabi nga nila, sabi nga ni YouTube ay ano, personal identification number. Na base sa pagkakaalam ko ay parang ibabalik ko ito sa kanila. So ano man yung ano, hindi ako sigurado mga kabakyard ha. Alaman nito mga kabakyard, ibabalik ko sa kanila, parang yun yung number na kumbaga doon nila ipapasok yung kita ng mga video ko sa YouTube. Sa mga nakakaalam po nito, sa mga marurunong na nito, mga dinatna na nito, yan. Paki-comment na lang po sa baba, pakitama na lang po ako kung mali ako ano mga kabakyard. Dahil mahina tayo sa English eh. Yes or no lang ang alam natin mga kabakyard. Maliban dun sa may I go out. Paano ba gawin ito? Ayan. Ayun, may malaki naman pala. Ayan, oh. Yung number mga kabakyard. Oh, yung pin niya ito mga kabakyard. Galing sa Google AdSense ano. Ayan, nabuksan na natin. Kaya siyempre parang pagkakaintindi ko hindi ito pwedeng i-share mga kabakyard ano, hindi ito pwedeng ipakita. So parang sa atin lang ito. So bale sasubmit na natin ito kay YouTube ano, para kumbaga maging ano na tayo, regular na at tuloy-tuloy na, para sa tuloy-tuloy na kita natin sa YouTube ano. Sabi nga, di bali mabagal, basta at least umuusad. Ang sa akin naman mga kabakyard ay libangan lang naman ito. Kasi may trabaho pa naman niya ako. Kumbaga investment lang para kung sakasakaling hindi na natin kaya magtrabaho, at least may mapaglilibangan tayo, may magagawa tayo ano. At syempre, nandun pa rin yung layunin natin na makatulong sa mga kapwa natin. Kumbaga sa tingin natin ay mas higit na nangangailangan kaysa sa atin. So, saka na lang natin isipin yun mga kabakyard. Ang importante ay balik natin ito kay YouTube, may submit natin ito. Para sabi nga nila, para daw ano, sa tuloy-tuloy na kita ng ating mga video. Eh, medyo bibihira nga tayo makapag-upload. Kailangan ito kasi ito mga kabakyard, may expiration ito. Pag inabot ito ng 4 months, may expire na ito mga kabakyard pag hindi ito naibalik sa kanila.
Magre-reapply ka na uli ng panibagong PIN, magre-request ka na uli sa kanila. So, panibagong proseso na naman. Another 4 months na naman. Pero madali lang naman sana, 2 weeks lang dumating na ito sa akin eh. After namin makapag-reapply, mag-request nga ng ano, PIN. So, ayan mga kabakyard. Hanggang dito na lang muna ano, kailangan namin itong i-reapply. Siya pala, shoutout nga pala sa aking utol na bunso kay Joel Haro, ano, na walang sawang tumutulong sa akin pagdating sa mga ganitong senaryo. Kasi sa totoo lang mga kabakyard, wala talaga tayong alam pagdating sa mga gadget niya sa computer, hindi tayo marunong dyan. Medyo may pagka old school tayo. Makinilyo yung inabot natin eh. Yung takatak. Yung mga computer, hindi natin inabutan yan. So, masuswerte na yung mga kabataan ngayon. Dahil inabutan nila yan, tayo hindi pa eh. So, siya gagawa nito. Shoutout sa'yo. Utol kong bunso, kay Joel Haro. Siya nga po pala mga kabakyard, payakap naman po ng kanyang YouTube channel, Budyong PH po mga kabakyard. At nag-unti-unti din mag-upload ng kanyang mga video ano. Sa mga mahilig po sa relaxing music, yun ang mga content niya. Ng mga no copyright na tugtog o music. So ayan mga kabakyard, hanggang dito na lang. Update ko na lang kayo kung sakasakali ano, sa susunod nating video. So, shoutout sa inyong lahat. At isang mapagpalang araw, kailangan natin itong asikasuhin para maibalik na natin kay YouTube. So ayan, hanggang sa muli mga kabakyard. Bye bye.